Hello, magandang hapon. Muli ako ay uh, magbabahagi ng uh, poder para sa ano uh, sa ating panlupang katawan. So, antabayanan niyo po hanggang sa matapos. Ito po ay uh, poder sa internal organs, sa ating internal organs sa loob ng ating katawan, uh, katawang lupa, upang tayo po ay magkaroon ng poder. Uh, nawa ay panoorin nyo hanggang sa matapos ang video kong ito upang inyo pong makuha. Okay, uh, intro muna po tayo mga kapatid. Hello, magandang hapon. Uh, muli ako ay uh, narito pang uh, magbahagi na naman ng uh, video sa aking uh, channel. So, sa, nawa ay uh, saan man kayo po naroroon, naway abutan kayo ng aking video na nasa mabuting kalagayan, ligtas sa ano pa mang kapahamakan at walang karamdaman. Uh, kung ngayon ka lang po nakapanood ng aking video, ay uh, baka naman uh, pwede mo kong i-like, subscribe, hit mo na rin po ang notification dyan sa baba para po lagi po kayong updated sa lahat ng uh, video na aking ina-upload. Uh, disclaimer naman sa mga hindi po naniniwala sa aking content ay paki-skip po ng video ito at maghanap po ng video na naayon po sa inyo pong kagustuhan. Ito po ay para lamang po sa mga naniniwala sa mga karunungang lihim uh, tulad nito. So, yon uh, para wala po tayong hidwaan. Kasi ito po lamang po talaga ay nani- sa mga naniniwala. At uh, anuman po ang inyong uh, pananampalataya ay aking uh, irerespeto. Anuman po ang inyong uh, paniniwala ay aking gagalang. So, galangan at respetuhan na lang po tayo mga kaibigan. So, shout out sa lalong-lalo na sa sa channel member ko, solid uh, followers, uh, subscriber, maraming maraming pong salamat at hanggang ngayon ay hindi niyo po ko iniiwan. Uh, yun po ay uh, malaking pasalamat ko po sa inyo mga kapatid. So ako po ay uh, pupunta sa aking uh, <clears throat> YouTube studio upang uh, kayo po ay uh, ma-shoutout, mga solid na nag-comment upang uh, bilang pasasalamat ko na rin po sa inyo. At ano ko, eh, punta muna tayo sa isa kong channel dahil dalawa po ang channel ko. Uh, yan. Ayun, uh, salamat po sa masipag na mag-comment. Uh, Okay, uh, ang unang-una, uh, si Sir Danilo Morales. Uh, shoutout sa iyo, sir. Mama Daisy Espera, shoutout po. Uh, may, may comment si Ma'am Espe, uh, Daisy. Uh, ito yung comment niya, Ma'am Daisy. Good morning po, sir, uh, Maestro. Pagpalain po kayo um, lagi ng ating Poong Maykapal. Uh, talagang nagagamit ko ang iyong mga pinamamahagi na buhay na salita ng Diyos, Ama. Dahil parang nayanggaw ako kasi gumagalaw yung tiyan ko, parang uh, may kung anong klaseng insekto o gumagapang o uh, yanggaw or kulam at di ko na-identify yon. At dahil sa binahagi ninyo na kaalaman, medyo hindi na masyado gumagalaw sa loob ng tiyan ko. Bago lang ito nangyari sa akin, almost one week pa, kaya madali lang siyang malusaw sa kapangyarihan ng buhay na salita ng Diyos at salamat sa pagbabahagi ng kaalaman. So shoutout po sa inyo, Ma'am Daisy Aspiras. Salamat po sa iyong magandang comment. Uh, pagpalain po kayo ng Panginoon. Tuloy-tuloy lang po ang inyong paggamit ng mga orasyon. Uh, Kamora Mark, shoutout. Oh, uh, nag-comment siya sa iyong uh, kuram. So ito, uh, Brad Mark, ito ay P B M A nga dahil ako ay uh, P B M A, dating P B M A misyonaryo. Yon, hindi ko naman pagkakaila na ako talaga ay misyonaryo ng P B M A noon. So shoutout po sa iyo. Romel uh, Posada, shoutout po. Ayun, uh, mag-comment, uh, mag-P M ka lang sa aking F B para maka-order ka ng mga medalyon. F B ko ay Ricky Panganod Florante. Uh, Sir Edgar uh, Comenso, shoutout po. Jeremy uh, Nicdao, shoutout po. Sa ating kapatid, kaibigan Mandirigma, shoutout po. Sir uh, Ibro Miguelito Eba, Ibardone Junior ng Amerika, shoutout po. Uh, Rose Antonio, shoutout. Uh, Leonardo Camarista, shoutout sa iyo bro, from Iloilo City. Leomar Pabia, shoutout po.
Uh, Mark Anthony, shoutout. Robert Cabonila, shoutout po. Roger Flores, shoutout po. Pangulo Tuyo, shoutout po. Marivic Vargas, shoutout po. Peter Bugabel, shoutout po. Noel Thomas, shoutout po. Uh, Miljan Esto, shoutout po. Catalino Macapagal, shoutout po. Boyet Pariscal, shoutout. Uh, Teo, shoutout po sa inyo. Uh, Kap Kapaksit T V Official, shoutout po. Uh, atin pong suportahan ang channel na ito. Ma'am uh, Prinlin Abis, U A E, shoutout po. Ronaldo Aragones, shoutout po. Jocelyn Abong, shoutout po. Uh, Rons Marcelino, shoutout po. Ayun, uh, Sir uh, Rons Marcelino, mabuti naman nakita mo na ang uh, mat, uh, mutyang bato omo mo. Malaking bagay po yan. Uh, Gerald Lagaw, shoutout po. John Tipak-Tipak, shoutout po. Cesar Maramias, shoutout po. William Bindoy, shoutout po. Nimisha Gonzalez, shoutout po. Uh, Ro, uh, Rangilo, uh, Rangilo de Leon, shoutout po. Leon Kilat, shoutout po. Ma'am Ellen Maneng, shoutout po na taga Hawaii. Masugid nating uh, supporter at uh, laging uh, order ng gamit. Uh, medalyon, omo, yan ang mga minad, uh, mga order niya. Robert Cabonila, shoutout po. Michael Soreno, shoutout. Clarita Espirito, shoutout po. Simpleng Uragon, shoutout po. Siguro taga Bicol to. Norwin Dave Ramirez, shoutout. Bulag na Anghel, shoutout po. Bong uh, Ami Blesinho, shoutout po. Surprise Cassette Player, shoutout po. Ayun, hanggang uh, doon na lang po ang ating shoutout. So, shoutout din sa kapwa ko content creator na nagbabahagi ng mga ganitong content. Uh, nawa ay atin po silang suportahan sapagkat uh, isa rin po sila sa ating mapagkukunan ng uh, karunungang lihim. Uh, naway uh, la, uh, basta Pinoy na nagbabahagi ng mga ganito ay natin pong suportahan. Shoutout din sa uh, lahat ng Pinoy abroad uh, dito sa Pilipinas. Shoutout po sa inyo. Shoutout din sa kapwa ko Albularyo Misyonaryo at uh, Antingero. Shoutout po. Ako po ay lubos na nagpapasalamat po sa inyo sa inyong patuloy na pagtangkilik sa aking uh, mga kagamitang espiritual. Lalong-lalo na ngayon ay uh, uh, may umorder sa akin uh, Uh, ano siya, uh, ang in-order niya ay Gumamela Celis. Gumamela Celis na bracelet. Ito, tardar to. So, i-atin na bukas, akin pong ipapasipin ito. Wala niyo po Gumamela Celis po. Ganito po yung Gumamela Celis. Yan, yung medalyon niya. Uh, limang talulot po yan. Ang mahal na Birhen to at dalawang ninyong hawak. Ito po yung uh, limang talulot. May mga pangalan yan at orasyon. So, ito po yung in-order niya. Ito po yung Gumamela Celis na bracelet at Gumamela Celis na uh, medalyon. So, ito po ay nagagamit sa protection at pampaswerte sa buhay, lalong-lalo na sa inyong mga negosyo. So, sa magkakagusto nito, ay i-P M lang po ako sa aking F B account. Ito po ay eight hundred free shipping at ito naman po ay four hundred free shipping na rin. O, yun. Sa magkakagusto lang, P M nyo lang po ako. At ito, sa mga gusto lang ha, ah, ito, ah, Sagrada Altissimo. Yan, kinatatakutan ng mga masamang elemento, masamang kapangyarihan, at bad spirit. Ito po yung uh, Sagrada Familia, Holy Trinity, yan po. At yung Infinito de Dios nandoon. Yan po yan. Ayan, yan. Oh. Okay, sa ito po yung ano, sa magkakagusto lang. Ito po ay yung Atarda, ay Haring Metatron sa nagnanais nito. Uh, ito po ay uh, i-P M nyo lang po ako sa aking F B account. May dasal po yan, may mga dasal. San Miguel Arcangel, pula. Yan. Uh, P M nyo lang din po ako pag sa gusto nito. May dasal din po yan na isisend ko sa inyong mga F B account oras na kayo po ay umorder. Kompleto po. At ito ang Infinito de Dios. Sa mga magkakagusto lang, malinaw po ang pagkasulat. P M nyo lang po ako sa aking F B account na aking uh, ipapakita mamaya upang kayo po ay maka-order. At uh, atardar sa mga magkakagusto nito, yan, may atardar po ako. Uh, yan, dilaw na San Miguel. Yan. P M nyo lang po ako. Uh, Kristong Hari at Mahal na Birhen sa likod. Okay. Uh, Siete Archangeles. Yan. May dasal po yung mga yan, mga medalyon at konsagrado na po.
Okay, uh, Tres Pico Roma, nandito po. Meron. Uh, ito po ay eight hundred. Uh, ang Tres Pico Roma ay may kumpletong dasal ay, at may link na aklat ng Tres Pico Roma na isisend ko lang sa inyong mga F B oras na kayo po ay umorder. Uh, ano pa? Yan, uh, Cinco Vocales. Yan. P M lang po ako sa aking F B account. Uh, katulad ng suot ko, ito yon. So may tatak po siya na simbolo ni Jehovah at ang kanyang sikretong basag at ang susi ay nandito. Napakalakas po na protection to. So, yun, uh, J C medallion, meron po ako J C. Yan. Okay. Uh, sa mga gusto rin mag, ano, mag-avail ng mga engraved design, yung uh, malinaw. Narito po ang aking uh, papakita. Sa, ito po yung uh, engraved design. Malinaw po ang uh, pagkakasulat kahit na maliliit na letra. Iba kaya lang may kamahalan to dahil engraved nga. So yan. Sator Coronados. Malinaw po yan. Malinaw yan. Malinaw po yan yung bawat letra. Yung camera ko lang ang hindi malinaw. So ito yung uh, tawag nito, uh, medalyon ng Haring Metatron at seventy-two names sa likod. Yan, ipakita ko na po ito. Uh, <clears throat> Alpha Omega Seal. Ito. <clears throat> At Siete Archangeles Seal. Mga seal nila. At ito naman po ay protection sa uh, bala at baril. Yan. Malinaw po yan. Yung camera ko lang hindi. Ja, aha, medalyon. Yan. Malalakas po yan. At ito naman ay uh, eight A D na medalyon. May kompletong mga dasal yan oras na kayo po ay order. Ito po ay nakatali. Inahabak ko po ng dito. Pag umalis po ako at magmimisyon.
Para protektado tayo sa mga masamang nilalang at sa masamang tao. So yon, uh, ang aking ibabahagi nga po pala ay yung nabanggit ko ay yung uh, poder. Poder sa internal organ. Ito po ay ginaganap sa Biyernes ng gabi. Maghahanda ng uh, isang basong tubig. Mas maganda kung kayo po ay may omo na tulad nito. Tapos sasabayan nyo po ng dasal at uh, ibabad nyo yung tubig, ay itong omo sa tubig at dadasalan nyo po nitong dasal. Okay? Ang una nyo pong gagawin ay uh, magdasal ng isang Ama Namin, Aba Ginoo, Luwalhati at Sumasampalataya, tag-isa po yon. At magwiwish tayo na tayo ay protektahan sa ating internal organ. Kayo na po ang bahalang magwish sa Panginoon uh, para may iyong sarili niyo pong wish, ha. Uh, Dakilang Ama, ay ako eh, ganito, ma maaaring ganito ang aking uh, conforme kasi sa inyong wish. Nawa ay poderan niyo po ang aking internal organo upang wag uh, magkasakit, malusog ang pangloob na aking pang, uh, pangangatawan. Ito po ay uh, poder ng uh, panglupang katawan natin upang hindi po tayo magkasakit. So okay, akin na pong ibabahagi. Iibai, baik, bamatim, emiwite, mak, mamiya, mawem, iikmati, iikpai, iikbati, iibai, iimai, uh, iyotaot, imarabim, biniti, exultimos domino, jubilemus salutari. Okay, uh, nostro par, prai, ocopimos pasiam ihos in confession et in salmos jubilimus uba iha baiho Salvator uh, Sarmonde egosom adjurab uh, adjubarimi dependeremi misereremi salvami uya oxoe soem uya oxio siouem sanguines mi uh, mi yauem. Yun po, ihip nyo po sa inyo pong uh, uh, tubig na may uh, uh, yung baso na may tubig. Uh, mas maganda kung may umok po kayo, ihip nyo doon at inumin nyo po. Pwede nyo pong uh, ulitin ng tatlong beses ito o kaya isang beses. So ito po ay gaganapin sa alas dose ng gabi ng Biyernes. Uh, at Uh, pwede siguro Martes din. Pero kung may gawa o may mga ano, may busy po kayo, pwede nyo pong gawin ang orasyong ito, ang pag, uh, orasyong ito sa Biyernes ng gabi sa alas dose para mas malakas. So mas maganda kung mayroon omo po kayo. So i-P M nyo po ako pag may uh, o, uh, gusto nyo pong umorder nito sa aking F B account na Ricky Panganod Florante, at ito po yan. At sa lahat ng mga medalyon na inyo pong uh, uh, magugustuhan, i-P M nyo lang po ako. At pag na-P M nyo po ako, akin pong igagarantiya ang personal uh, identification ko o information para pwede nyo po akong i-report sa kinaukulan at uh, siraan sa lahat ng uh, media platform, lalong-lalo na sa F B. Yan, sa oras na masira ka sa F B, hindi ka naka, hindi ka na pagkakatiwalaan ng tao. So ang susunod na aking babahagi ay yung poder sa puso. So para bukas o kaya bukas, may bahagi ko yan uh, dito uli, at abangan nyo po para bukas yung uh, poder para sa puso upang uh, magkaroon ng lakas at hindi kayo uh, inaatake. So God bless. Maraming maraming pong salamat sa inyo pong lahat.